Dito pa rin tayo sa San Dionisio. Pupuntahan natin yung kabilang lote na may tubo. Si Rodel pa rin at saka si Sir Leo kasama natin. Diyan pa rin yung videographer. Ito ang pinakaunang lote na tinaniman namin. Nung si Ador nandito pa, naghakot ng patdan. Ito pag may lilim, hindi magandang tubo pag may lilim.
Hindi sir, no?
Sulit yan lang na.
Ito
Oo.
Tamo, payo no?
Oo, hapay na, hapay.
Yan, taas na abi.
Hapay, oh, ito na. Pula din to, katulad doon sa kabila, pula din. At saka mayroong puti daw dito, sabi ni Rodel. Nung nagkahapay, no, nagkalatumba, no. Dahil sa hangin. Yan lang, dali. Namugin na yan. Ito, pula. Pula yung kulay dito sa kabila. Ito yung unang lote na tinaniman. Kami ni Kwan, tayo doon yun, si Rodel, si Jesmar, si GM, saka si Janjan. Ang taas-taas na. Hoben pa. O, linghod pa. Ang tataas na, pero linghod pa. Pero mas dagdag ko man sa. Di ba? Oo, malaki din. Pero ang tubo nga ni Guro, taas-taas ginayali, no?
Laban, sir. Laban na yun, meron nagla. Tayo mga tagtatlo na kauto, sir. Ara na mga
Oo, diyan, no? Hasta sa sulod dito, dila mo lang kadag ko.
Dagko pa itong una ta, sir.
Nung dito sa piyak.
Sa tunga taon na tanong mo.
Oo.
Dagko to
Mas malaki daw doon sa loob kaysa dito.
Lagko tanong sa tunga. Basta sa gilid.
Kaya lang natumba na, nahapay na.
Isa pa na arida na bisa na.
Okay man lang nagurbar na hapay, ano?
Dapat problema na.
Mabangon man lang na iya.
Dito mais na may naman, sir.
Oo. Ang taas-taas na. Ito yung pinakaunang video natin dati nung nagtanim tayo dito. Ditong lote yon. Ito yung itong lote. Ito Imelda to siguro. Ah, Imelda, no? Ah. Why gilok? Ah, may why sang gilok? Pag wala gilok, Imelda, no? Ay, puti man eh. Ang sa babaw. Te ano ni ba nga variety ni? Oo, ano ba nga variety na, no? Baka Imelda man, hindi. Si, ano, si 18 po, ano? 1830?
Pila sila sir ang iba.
Oo.
Kaya wala. Wala iman na yung pula, pula man ipak lang.
Oo. Ito mga pula.
Dagko ang itlog. Siguro.
Malaki daw yung sa loob. Iwan ko kung totoo ang sinasabi ni Rodel. Ganun lang talaga yung pinaka-maximum na pinaka-size niya ng pulang tubo. Amo lang na siya. Oh. Yung pero malalaki din.
May span
Oo, malalaki at saka oh, ito.
Narang isa ka puti nga mapula.
Oh, ito, ano ang variety ni? Do hindi ta nato makilala, do damo sang tubo de. Ito maganda to, mga puti. Maganda.
Amo pa na sir ang kay Ma'am Kalisa sir.
Oo.
Ang una nga tubo.
Ito pula. Oo. Malaki na. Okay. Oo, ang dami oh. Amo ning una gid guro no?
Wow.
Di ba mo ne?
Una.
So amo gid magali yung una, yung pinakaunang lumabas sa lupa, pinuputol sa video nakita ko. Kasi yun ang hindi maganda, yung mga sumusunod para yung mga malalaki. Ganun na, ito yung pinakauna. Ito yung unang sumibol. Oh, tingnan mo diyan oh. Ang liit. Yung sumunod sa kanya malalaki na. So yun ang pwedeng amo nang mapuslan. Amo ni ginahambal nila, Leo. Amo ni isang nagatapik gid sa ano, amo niyo. Amo ni sa.
Yara ko siya ipak nga pula ipak lang sir. Ipak lang ito.
Ambot na tama may tubo, may sugar man na.
Nara siguro may tubo na. Tapis mo na sir.
<laughs>
Bigat pang usong.
Pangit to, yung tubo na to pangit eh.
Sir.
Ang maganda doon ang sa kuan, ang sa bagong variety. Inaano na sa nga variety bala no? Baka mo na yung Imelda.
Lain sir.
Lain, ang dito na sa babaw ho.
Ano sa?
So tatlo gid gali kaputi na ding aton de. Ada din.
Mabal ato na sir kag kung sa ma-upload mong video.
<laughs>
Ako na
Oh, ito na yung bahay ni Sir Leo, yung rest house niya. Yung rest house niya. Oh, ito yung tinaniman natin dati. Nung nagtanim tayo dito, malayo na kaysa dati. Malalaki yung tubo. Diyan oh. Diyan, malaki oh. May espading kada del oh. Dagko, dagko man ligag. Malaki oh, laki yung tubo.
Wala pa na kay Spal.
Linghod pa oh, mahabok man eh ini eh. Kaya tubo naghahabok pagid man oh. Are diyan oh, ito, puti man oh. Hindi alam namin kung anong variety ito. Kay Sir Leo to eh. Sa kanya to.
Gakakuha man ligag. Ang iyang kuan, ang iyang dahon. Muning mga una, no, di ba? Oo. Kita natin sa video. Ito yung puti. Kahit ganito lang kalaki yung tubo mo, magganito na lahat kalaki. Mabigat to. Ito pula. Pula to, pula. Aring mga una tanong mo, ang mga una nagkuan, lumabas sa lupa, hindi maganda. Yung magaganda, yung mga sumusunod. Tulad nito, ito, muning una, oh. Aris, oh. Ito may gamot na matanda na, eh, oh. So yung sumusunod sa kanya, ito nakalaki. Mas malaki. Kaya pala sa mga video sa YouTube, kinukuha nila yung unang sanga eh. Oh. Ayos, dyan. Diba? <laughs> Ayos ang tubo natin. Pula at saka puti ah. Saka yung puti, ang daming klaseng puti dito. Gahapay na. Oh, ito malalaki oh. Yan, yan, dyan, kunan mo dyan. Ito yung pula. Amo ni sa sulod to, Del. Lako dagko magaling ag.
Kanito to karon sa piyak kasi kay pidag ko
Parang sa tunga to ya. Mga sa tunga bala, Del.
Ano ka to lagpa.
Oh, mga amo man eh.
Oo, ito lamang
Mga lagwa. Pero mas maganda yung puti, no? Wala laki dyan, no? Ah, oh. Ang kinis. Ah. Oh, nami, oh. Ari puti niya, oh. Puti ni Del, oh. Kwanto guro? Ang sa dito sa babaw, oh. Yung kuha kay Sir Leo.
Ara oh, ito na.
Ito. Na, ari, oh.
May pinadayaw man sila ara naman kag.
Oo, dagko-dagko, no? Dagko. Galing kay kuha na niya, may edad na niya, li. Ang sa dito sa gwa to ya, Del, bata pa to ya.
Uli.
Oo, ano pa daw, wala pa naghabok dito sa gwa.
Mga isa ka bulan niya pa.
Hindi pa rin siya anay.
Okay, October rin sugod na mo.
Oo.
Sugod sir 1. Oo. Sir tuwa to New Year gito sir pag-aga mo.
Oo, New Year to pagkaga. Ah, ang isa ka lote man lang to, kaya ang dito sa duha ka lote, ya daw daily pag ito ya duha, isa pa ka bulan ya.
Alilay naman na sir, kay dos na akong bag tulis na sa.
Ang sa kuha na ni sa sentral.
Oo, oo.
Oo.
Dua ka edad to.
Oh, okay, oh. Okay, ah, oh. May ikot tayo. Ito yung kabilang lote.
Na ito, bago, kwanto, bagong tanim to.
Oo.
Oo, pinakaulihi. Oo, ginagyan sang traktura. Ni, at saka ni Ador, at saka ni Optimus. Pinalitan nila nga duwa. Kaya ina, daw naga... Oh, maliliit yan. Ang dira lang. Daw kaagi balda. Ah, ini bagong variety ito. Oh. Oh, to dyan oh. Dyan. Ay. Dagko ba? Manami gid man kung variety mo nga tubo, no? Kung bago nga variety. No? Tulad nito, bago to eh. Hindi ito pula. Meron sa konting pula pero hindi katulad ng pula doon na dinaanan natin. Ito, ganda oh. Gani.
Kalbo na kalbo.
Ganda. Araw. Ano, dako-dako. No, lino, ano? Ay. Oh, kunan mo dyan oh. <laughs> Sa kabilang lote to, ito yung pangatlong lote na pinuntahan natin. Ah, pangatlo na. Isa, dua, tatlo. Pangapat pala. Pangapat. Ayos. Oh, dito ta mapunta. Sa piyak.
Subay ano, tama siguro sir, no?
<laughs> Munang budlay magtapas. Wow, magtapas na, iyawan ka na kapinangalot kag. Sakit ka na mangutot ang subay. Apa mo ni galing ang variety tinanom tatanan-tanan na del. Perte gali guro. Oh, nami oh. Ito mapula. Ito mapula na to sulod. Ari pula na niya.
Ano ka sa wala na sa daan.
Iba na to, oh. Una ni sila, una. Pero plarido, plariho naman lang sila dayo, no? Ang ila kataaso, no? Ito hindi magmaglayo, lino. Ano, del, no? Ito mapula na to. Okay naman yung pula. Nami gani no damo aton nga variety, ah.
Wow, tawag tawag.
Kadag ko, oh.
Mga ulihin tubo ya lang. Yan nga sir, ang tawag nga kalbo. Sa tambo wala sir kalbo nga.
Oh, munang dagko.
Damo-damo pa na yung masunod mo.
Oh. Gani. Ato taas taas na ya, oo.
Una na, unang-una to. Ano?
Oo. Ba duwe-duwe basta mabulak na nablaw.
Duwa na to. September pa yan.
Ha.
September pa.
Depende man sa iya kagulungon eh.
May bulan yan na sir.
Nga nagabulak. Tapos tanan-tanan mabulak na ang gulang na guro.
Ang gulang sir eh. Ang palbo mo, wala pa sir.
Oo. Mo gani.
Pero ang lagi na ang palbo.
Bani kung magtanom ka, kung magtanim ka ng tubo na namumulaklak, nagtanom ka be kuan May, June, July, August, September. Pagka September mabulak sa?
Ang mga gulang sila mabulak na yan.
Ay, kaya apat pa lang kabulan. Nakuha, makuha mo, oh.
Kita mo dito kayo, nakita mo edad.
Hindi ko yung magpati nga ang bulak nagawa September, nagagawa saya sa edad sa tubo, oo. O, 3 months pa lang imo nga kuan, June ka nagtanom, June, July, August, September, 4 months pa lang mabulak na, hindi ko pati sa Rodel.
Tao ba lang sir?
<laughs>
Edad na man naman na.
Lukuhin mo pa ako ha. O, ito pa yung sa kabila. Pula na na, Dedel.
Oo, mo nang tagpo sir.
Oo. So kung kaon taning mga muniho, ang gagmay ni Delo, ang mabilin dagko gid man niya.
Sa una ba lang tubo?
Oo, pigado gid yan, oh.
Kaya what na?
Ya, di pa na no.
Yan o.
Ato diyan oh, kalabala diyan oh. Nagudagko oh. Ang laki. Dagko man ang tubo, oo. Ano dagko diyan oh.
Mo na ang tubo pagluta.
Oo.
Mukha ni. Mga pigado, dito sa tubos may sapa mo basta yung mga tubo lakat mo lang
Oo. Eh, libot na diwe.
may dryer.
Isa lang to. Oo. Balinghoy ka ni Sir Leo, dagko oh. Butambok ba?
Pinabunuhan mo na Gorodel.
Kaon na guro buno. Siyempre kay ra man sa mong gamot ya makaon gina ya. Nami ni kuno kwan kag utanon niya boss. Oh, nami oh. Ay, do okay man.
Tama, sir. Magdagko pa na yan.
Oo.
Kita mo ga matamat kaya expand pa babaw.
Gani, lalaki daw to. Lalaki pa daw to, huben pa ni Abe.
Lalaki pala galing yan.
Oo.
Galing kasi dasig ito.
Dasig.
Pula pala sir. Dapat ya pula mo.
Oo. Oh, ano?
Una kaya to.
Diyan oh, diyan oh. Yan ang tubo natin.
Tama ito ya.
Oo, ano
Ito batang palbo mo.
Dason pwede na di guro patam na nali ay, no? Dire oh.
Oo, sir.
Diretson de oh.
Sunod oh. Wow.
Nami, no? Dong nami man kag, no?
Nami, sir. No.
<laughs>
Tama na yung matagpo, sir, mauli.
Oh. Maulihi, oo.
Sir.
Ang gipi adagko gid man niya. Gani kay ari sa kilid, sabot sa sulod na magipi pa na ayhan.
Sir.
Aho may ara to. Dako oh. Subutan balong kung imo ni sa paidaron pagyad ang iya sini nga okay lang na magbulak yung una nga wala pa gagmay-gagmay man na, no?
Oo.
Ang imo yang hingabuton ang kwan yung huli ang gipi oh kasi malalaki. Te, do okay man dyan. <laughs>
Diyan mo. <laughs>
Sa pagkadamo-damo siniya mag-ratio ka abi 2:1. Andito abi isa ka bilog, duwa sini.
Kadamo naman nila.
Ako sa kadumo naman na pareho maristo pa sa guro eh kay siyempre.
Kaya mo ko na sir. Ni sir kay bastante sa puno.
Oo. Gani. O ka damo oh.
Hindi ni sila ma-isa Apat na mo niya.
Gani. Oh.
Pinapulo.
Lalaki. Ay kung dason pagid ni matatapan pagid ni kay nagsinakway abi mo, nagligad. No te, oh, ikot tayo dito.
Oh, diyan lang gani nga hindi mo na pagkantuan, lantawon mo lang oh.
Ba, oh, araw. Gani, are diyan oh. Ano mo diyan oh. Ah, diyan oh. Oh. Eh. Makabawi ta ni guro sa gasto ta. <laughs> Ang lain sa iya, lain nagapaningil sa iya.
Nga.
Oo.
Nami pag ito madamo pag sir.
<laughs> Laway gid eh. Oo.
Bawi na gani sir sa gato sa ano na sa gipi na oh.
Oo, kapaningil siya sa sangaw.
Ano ba rin kapanangap gid sa
Oh. <laughs> Sobra-sobra na. <laughs> Yung ang pag-GPS, sobra-sobra, nagkagasingil pa gid, ano na la.
Sa
Oh, libot ah, libot ah.
ang lahi pag sir kung mamunga.
Ay, abaw, kung mangunod pa gid. <laughs>
Luyag lang sabi tanawon pag sir. Sobra man nagiti kay labot na sa lawas eh.
Ah. Ah, may gid man. Oh.
Ano man ang talbong mo.
Munang mga ulihi, ari pa gid oh. Dako pa gid ni guro mag ano, dako-dako singil ari oh.
Ah. Nagalibot ka na ano ya, ano sa kuyawan.
Ara na diyan oh.
Muna Ako doon ang pangilid dalawa hindi ba lang islat.
Ber nagahigda na yan, mapusla na yan, oh. Ber.
Gatama pag na sa sir kay mamo na so de.
Oh. Ara, oh. Oh. Ayos. Pulos na niya pula tanan-tanan gali. Oh, di puti.
Kita ba dito?
Pulos pula.
Sige.
Ah.
Sakit ni Sultan.
Oo, na. Basta tayo dito. Ibang lote na to, yung iniikot natin, ibang lote na to. Na muna yung nahambal ni Rodelo, hindi manami, oh. Oo. Muna kanisin ko pa utitiran ko ni Lukat din. Del.
Oo, sir.
Dason niya po titiran ta ni Lukat. Tawuhan ta. Islan ganyan, oh, sang sa to. Sulitan ta. Puro mapuslan man na guro. Ha? May bugat man asa siguro. Gani kay sa pagkadamo-damo yaman tuod, mabugat man ni ang isa guro sinikag. Ah, dahil. Ah, ini lain to, iba to. Oo, parang doon yan, oh. Do pareho niya sang dito. Ito yung sinasabi ni Rodelo na nakalakot.
Wow, ito naman daw.
Humalo sa variety na maganda. Ambot ma-identify tani kung matapas na, hindi na guro, no?
Mabala na sir, magtubo to.
Ah, ba?
Wala kaya kung saan makita mo tong damo na
Sugat.
Oo.
kaya ang mga pino-pino bala. Daw na sa mabulaklak ito tigpaw na
Ti ko ano na, lalukahon. Ang makaya lang balakwaon. Kaya mo naman lang to, mamintay naman lang tamo. Araw na namin dyan, no? Nagkakakasi dahon gali, ano?
Daw mo sir pula.
Oo.
Kaya dura ng dahon niya sa pahol na sir.
Damo sang hindi mapuslan gali nga mga kano. Lain nga variety, no? Okay na na, madala na ya. May bugat man na guro ya. Lain na kung iguon ka sa purisa, no?
Siguro ka puro ito kada way kaya may tubig.
Aron nagkalahapay ito nga, oh.
Hindi mo pa sa tubig sir. Oo. Nirado to sir pero hindi mo tao ito. Ko sa saging sa kanyang lugar. Ay, ila to. Sarado ko na
Dito tayo dyan. Ikot tayo dito.
Ano to pili ako.
Wala.
Nga bright na araw.
<laughs> May ano, may albino diyan, no? <laughs> Ah, mo nang tubuta. Ang kaya kulimino to do mo malani gani kadagko man, no, del, no?
Hindi man to sila sir.
Ang iyang pula.
May sa
Do mga gagmay-gagmay.
kita lang ko to namin na dagko dito kang iya kabata dito pa bala may dagko pa kay may dagko.
Oo. Nga pula. Ay nabi, oo.
Ito may dikit sa ato eh.
<laughs>
Pati sir.
Hindi na. Ara di mo puti. Te, din ta malibot sini Del. O, dito malibot ta diyo.
Wala.
Oo.
Magi ka di sir.
May ara talagyan na ako.
Oh, kami puro ko sir.
Ikaw Del, kay ikaw una diya.
Dito pa rin sir.
Si Leo basi kung magtalang karon.
Dapat hindi ko balik.
Ari, mataklak to natin, basta wala lang manog.
Oh, yan din.
Pinamatay mo na din mga manog di Del.
Hindi mo na pa ka. Hindi na ko di daw na pa mo ro.
Amo ning puti.
Kita magi sir. Sa dalom del.
Then ta.
Ha? Magi sa dalom. Dito mo.
Dire siguro basi kung wala daw ro, budlay daw ro. Dire taw kay lay naman nga lote mo.
Mga ito nga daw nagsikot na.
Isang lote lang to, yung ikot natin. Oh, tubo pa na diyo.
Kami ni.
Ah, panghaboy. Ito pula din, pula. Ito yung pangit na variety ito. Di ba Del? Mo ni sa? Ha, mo ni sa? Oo, ari oh. Oh, ito yung pangit na variety daw. Kailangan palitan. Dami na kayong mga tubo doon sa loob. Oo, ito.
Hindi na una di sir napabasa daw daw.
Oo nga eh. Huli ito tinanim eh.
Nakalagba una napabasa.
Ay about eh, mag-December ni Guro, taas-taas gid din oh.
Taas na sir, linghod gid sir.
Linghod pa.
Ma 1 year gid sir.
Dapat ma 1 year sa ma 1 year sa December ho. Di dapat ma 1 year gid saya kung masubra lang. Importante purisa kag ang mga bag-o ba lang ang mga tubo makalagas.
Tubo. Oh, kalagat.
Bayad ang mga una na nga mga gagmay.
Tagba na diya.
Oo.
Kang laon mo na ilabo ko yo.
Oh, ganda na diyan oh. Ano na sa? Buwan og. Ay puga basi may kagat di karon. May balat ng ano ng manog diyan oh. Ahas.
Anta na rin nga sir.
<laughs> Anta. <laughs>
Pangdakop na namon din.
Pang sisprihan gani din, kilid.
Oo man sir. Oo man. Pero nga di oh. Ano nalaya na.
Oh, ito, ganda oh. Diyan oh.
Iya yung tayo.
Oh, ganda diyan. Hasta gito ya sa sulod gali oh. Palariho gid oh.
Dalan san niya sir.
Oo.
Dalam tapos sa ulan.
Nami oh. Tamis na siguro pang uson kag. Na, nakatata.
Pinabawal pa.
Libot ah.
Umpisahan mo na, abi, sir.
<laughs>
Oo, <laughs> dapat ako mga.
Langulango lang. <laughs>
Umpisahan mo na. Oo, sir, tapos mo sila yan.
Ari puti. Muna itong sa babaw mo, Leo. Le.
Oo, sir.
Muna sa variety mo to sa babaw. Puti to puti. Daw hindi man sila pala maglayo dagko ah, daw pareho lang no. Among dako. Ah, pwede pa rin matamnan sunod no. Ari. Nara puti na. Oo.
Mga palbo nga, sir, ano palbo?
Oo, ang gasunod, oo. Pero hindi man sila maglayo sang pula de lino.
Mas ma...
Ang size bala. Pareho lang oh, oo, pula oh. Oh. Puti to puti. Ayos ah. Ayos. Atong sa atong ganito dyan sa San Silvestre, dyan naghabok pa dyan oh, di ba? Nagdalagko pa ya.
Bilag ko, sir, babaw, oh.
Oo, nagdagko to. Babaw wala dyan oh. Na, dumadamo sa subay na dyan, dito. Damo subay. Kahit ganito lang oh, maghahabok pa ni, buhubin pa.